Hello everyone! In this video, ipapakita ko sa inyo ang aming roll forming machine na magpuproseso ng ating metal roofing. Dito nyo lang po ito makikita dahil syempre sa planta, camera is not allowed. Pero dahil isa kayo sa mga loyal naming subscriber, ipapakita ko sa inyo kung paano pinoproseso yung ating metal roofing. By the way, I'm Pol Castillo of Caspar Roofing Channel, and we're teaching installation videos and detailed guides to home and property owners all about roofing. Kung bago ka lang sa channel to, huwag mong kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming channel. So, ano pa inaantay natin? Let's dive in! Behind me is our metal roofing machine na kung saan dito pinoproseso ang ating metal roofing corrugated profile. Ito ay may capacity na forty-one meters yung kaya niyang i-produce in one minute. So kaya mabilis to, in three days marami na kaming na-produce na corrugated. Itong metal roofing machine na to, it will allow us so many metal roofing design. Ina-adjust lang po yung kanyang mga roller. Kaya ito is on-site roll forming dahil ang allowed lang na kaya nating i-transport ay thirty meters, which is yun naman talaga yung transportable na haba ng ating yero. At ito na rin yung pagkakataon na ipakita ko sa inyo kung paano pinoproseso ang ating metal roofing. Coil, ito yung ating raw materials para makagawa tayo ng isang metal roofing. Ito ay galing sa processing paint line. Pinoproseso yung pre-treatment, primer, at yung color finish niya na kulay white, which is kulay white yung ating required color. All in in one continuous process. So isa lang yon, nakakaroll yun lahat.
Uncoiler machine, isa sa pinaka-importante sa lahat na equipment, lalong-lalo na sa production line. Ang pinaka-main function nito ay dinadrive niya yung ating coil papunta sa ating roll forming machine. At nakatighten ito para yung roller ng machine natin ay hindi siya tuloy-tuloy yung ikot habang tumatakbo yung ating roll forming machine. Ito, yung control nito at saka control nun ay magkaisa. Dapat synchronize siya para yung takbo ng ating coil at saka yung takbo ng ating uncoiler ay parehas lang. Ito ay meron siyang stopper level na kung saan kusa siya mag-i-stop pag na-detect na na yung ating coil ay bumaba na. Kaya hihinto yung ating uncoiler. So ibig sabihin, na-reach na ng ating machine yung requirements na haba ng ating yero.
Ay, kusa siya nag-i-stop. Pag bumaba yung coil doon sa level switch niya, automatic siya mag-i-stop. So, yan.
Ang pinaka-importante sa lahat, syempre, ang ating roll forming machine. Nabubuo yung ating metal roofing design sa mga rollers. Marami itong nagagawang metal roofing design. Depende lang sa settings ng ating roller. Pero ngayon, dahil ang requirements natin ay corrugated, so mapapansin mo yung ating roller ay dikit-dikit siya. So, dikit-dikit talaga yung ating roller para kasi corrugated siya. Marami siyang rib. Dito pinapasok yung plain sheet sa feeder. Ito yung feeder niya. Dito natin papasok sa plain sheet at una siyang magpo-form ng rib sa gitna. So, nasa gitna siya. Then, after next, next roller, second rib, third rib, hanggang sa mabuo na natin.
Yan, tatlong coat yan. Yan, oh. Pasok yung coil natin. Tapos, papasok siya sa unang roller. Ah, hahatiin niya yung rib. Pangalawa, pangatlo, pang-apat. So, gagawa.
Para ma-produce natin yung fifteen corrugated, dadaan siya sa forty-three, forty-three sets of roller yun ha, para makapag-create tayo ng isang metal roofing na corrugated with fifteen ribs.
Hanggang sa ma-comply niya na yung rib. Ganyan, unti-unti na siya nag-finish hanggang doon sa dulo.
Itong roll forming machine, meron itong controller, syempre, Dito sa controller, ini-encode niya yung haba ng ating yero na ipoproduce at dito rin na-indicate kung ilang yero ang kailangan nating i-produce. At hindi lang yon, itong roll forming machine natin, meron siyang odometer. Ibig sabihin, nire-record niya kung ilang metro yung tinatakbo ng ating machine in one minute. Machine na to can produce forty-one meters in one minute paglabas niya sa cutter ng ating roll forming machine. Sa cutter, ito ang pinaka-importante sa lahat at kailangan ingatan ng ating mga crews kasi pag lumagpas yung daliri, maaring maputol yung kanyang daliri pag sinabit ito during the cutting process. Pero bago natin i-cut ang ating yero, kailangan natin sukatin kung eksakto ba yung nilabas ng ating roll forming machine. Kasi sometimes, hindi natin maiwasan na nagkakaproblema or nagmamalfunction din yung ating controller. By the way, gumamit tayo ng wall angle na gawa sa plain sheet. Ang purpose nito, para during the process of roll forming, hindi magagasgasan yung ating yero or finished product. So yun yung purpose nun, para hindi magasgasan. At the same time, nag-guide na rin siya papunta sa dulo. So, malilimit natin yung dami ng ating crews na magaguide ng ating yero. Diba? So that's end for my video and I hope marami kayong natutunan. I'm Pol Castillo of Caspar Roofing Channel. We're teaching installation videos and detailed guides to home and property owners all about roofing. Kung bago ka lang sa channel na to, huwag mong kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming channel. Please visit w w w dot caspar dot com dot p h or Casparsteel Roofing Incorporated in our Facebook page. And remember, when it comes to your safety, there's no need to look anywhere but the best. Always find the right roofing contractor with a long track record in terms of good product, good price, and good service. Safety is a way of life. See you next week. See you next week!